Ang Batang Walang Mukha. Sa isang baryo na napapaligiran ng matataas na puno at malalawak na palayan, may isang pamilya na bagong lipat sa isang lumang bahay. Tahimik ang lugar at ang mga kapitbahay ay mababait, ngunit may kakaibang pakiramdam na bumabalot sa bahay tuwing sumasapit ang gabi. Isang gabi, habang natutulog ang mag-asawa at ang kanilang anak na si Lyza, nagising si Lyza dahil sa tunog ng mga yapak sa labas ng kanyang kwarto. Binuksan niya ang kanyang mga mata at nakita sa ilalim ng pinto ang anino ng isang bata. Nakaisip siyang baka kapitbahay lang nila ito kaya mabilis siyang bumangon at binuksan ang pinto. Sa labas, nakita niya ang isang batang lalaki nakasuot ng puting damit at nakatayo sa dulo ng pasilyo. Agad na kinausap ni Lyza ang bata, "Sino ka? Anong ginagawa mo dito?" Ngunit hindi sumagot ang bata. Dahan-dahan itong lumapit kay Lyza. Nang mas malapit na ito, napansin ni Lyza ang kakaiba sa itsura ng bata. Wala itong mukha. Walang mata, ilong, o bibig. Para itong isang blangkong papel. Mabilis na bumalik si Lyza sa kanyang kwarto at isinara ang pinto. Nanginginig siyang pumasok sa ilalim ng kanyang kumot, pinipilit ipikit ang kanyang mga mata. Subalit, hindi pa man siya nakakatulog ay narinig niyang muli ang mga yapak. Mas malapit at parang sa loob na ng kanyang kwarto. Pinilit niyang huwag magmulat ng mata, ngunit naramdaman niyang may malamig na hangin sa tabi ng kanyang kama. Dahan-dahan siyang sumilip mula sa kumot. Ang batang walang mukha ay nakatayo sa tabi ng kanyang kama, tahimik na nakatingin sa kanya kahit wala itong mga mata. Sinubukan niyang sumigaw, ngunit walang tunog na lumabas sa kanyang bibig. Hindi siya makagalaw. Unti-unting lumapit ang bata at itinaas ang kanyang kamay. Isang malakas na hampas ng hangin ang dumaan sa kanya at bigla siyang nawalan ng malay. Kinabukasan, nagising si Lyza sa kama niya, tila walang nangyari. Ngunit nang tingnan niya ang salamin, napansin niyang parang may mga kamay na humaplos sa kanyang mukha. Mga marka ng daliri na hindi niya maipaliwanag. Simula noon, gabi-gabi niyang naririnig ang mga yapak ng batang walang mukha. Sa bawat gabi, mas lumalapit ito at mas nagiging malinaw ang presensya nito. Hindi na siya muling nakatulog ng mahimbing. Sa huli, isang umaga, hindi na nagising si Lyza.